Yan guys, may nakita tayong palipad na naman, no? Yan. Palipad na naman. Philippine Airlines to guys. Yan.
Ay, akala ko palipad.
Mas magaan yan, yung pasibo. Wala na po, seven ko po. Kaya pa ba kaya? Tulog na ako eh.
Ba't may seven eight? Ano yan? Japan? Ayaw ba? Japan?
Nagla-landing pa lang. So yan, okay. Yung
Ah, yun nga dito sa Japan.
Japan Airlines to guys, oh. Yung nakikita natin dito na palanding pa lang siya, oh.
Ay, hindi na sila dito.
Yan.
Or baka yung green niya na paingay.
Japan Airlines. Yan, oh. Yan, palanding pa lang siya guys. Yun yung ano natin dito, tinitingnan dito sa ano, yun yung sikat dito na spot, spot. Ito yung sa may paliparan, yung uh, landing area. Dito sa may Shell lang to guys. So makikita natin sa may Shell lang to yung habaan nitong Paranaque.
Sarado meron pati si ano, ah, Iki.
Yan, yan.
Yung pa, eh,
Yan, makikita natin guys na talagang kahit ano, uh, bumabagyo, so patuloy pa rin yung ano, paglipad nitong mga eroplano dito sa may N A I A Terminal.
Wow, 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 masakit. Masakit yan dyan sa mata. At ang ingay niya.
Yan guys, may nakita tayong palipad na naman, no? Yan. Palipad na naman. Philippine Airlines to guys. Yan. Ito, halos nakikita natin na yung iba dito, ano pa lang, naka palapag pa lang, at ito yung iba ay makita natin na nag-set up para lumipad. And then yung iba, yun, makita natin isa dito guys, oh, yung Philippine Airlines na ano to, palapag na ito guys, oh, kung nakita natin dito, Philippine Airlines. Yung iba naman na nakapula na eroplano, yung mga Airbus.
Yan.
Hindi, ano?
So, ito naman Philippine Airlines. So pag nandito kayo guys sa uh, itong Shell uh, gasoline station, makikita natin dito na uh, marami nag-sightseeing dito. Yan. Ang dami guys talaga na pupunta dito para mag-sightseeing nitong mga lumilipad na ito na eroplano dito sa may Paranaque, NAIA Terminal. So kanina kaya napunta tayo dito, may nag may hinatid kami guys na package na papuntang U S. So sinabay ko na dito yung uh, pag-sightseeing nitong mga lumilipad dito na eroplano dito sa ano, sa may NAIA. Kanina nandun din tayo sa ano, sa mismong NAIA Terminal one. At uh, kita natin din yung gaano kadaming tao ang ayan, oh, may lumilipad naman guys, oh. Yan. Taas ng lipad niya guys. Halos ang tataas ng lipad guys sa mga eroplano dito. So kaya ano, pagkakuha natin, kailangan makuha na natin ng video yung ibang lumilipad. Kaya ito, uh, ito ay palapag na rin to guys, yung Philippine Airlines na to. And then, naghanap lang ng space para sa kanilang flight. Yan. Yan, oh, nakahalos naka ano yun, parang ano, parkingan din to guys, oh. Tapos ito, ito naman itong uh, isang Philippine Airlines na to guys, oh. Yan, itong Philippine Airlines na yan. Palapag na rin yan at naghanap lang din ng space. Ano, halos yan yung mga Philippine Airlines nakikita natin guys, oh, na siyang nakikita natin sa runway na naghahanap ng ano, uh, slots.
Ako lang sa kabayo. Ano yung kabayo na ano? Saan binibigay ko doon nga ng ito?
Ay, walang gusto ko meron ko. Ay, ano yan? Bilang mo na ito. Gusto mo na ito. Ay, horror! Horror! Ano, horror? Meron rin, nine hundred. Tapos yan. Ito yung five. Meron ito. Para tanggal-tanggalin nila.
Yan guys, pababa yan. Nagpababa naman tayo guys. So, uh, kita natin sa baba yung parang ng eroplano. Uh, ayun, viewing deck guys. Akyat naman tayo dito.
Yan guys, pababa yan. Nagpababa naman tayo guys. Oh. Uh, kita natin sa baba yung parang ng eroplano. Uh, ayan guys, palabas na tayo dito sa may Shell gasoline station. Ayan. Ayan. Punta na kayo dito guys sa may Shell gasoline station sa may Paliparan. Ah, uh, dito, ang ganda dito guys mag-sightseeing. Ayan o. Ayan, yan yung motor namin. Ayan.
Kabayo.
Ayan, may free parking space naman dito guys pag pumunta kayo dito sa may Shell gasoline station. Dito sa may Paliparan lang yan guys. Oh. Maganda talaga manood dito guys sa may uh, Shell gasoline station.